Eke, ate.
On cue, may sumigaw ng gingging dito.
Dear Diary, ano kaya ang nangyayari kay Anselmo? Napapadalas ang pagsakit ng ulo ni Anselmo na aking ikinabahala. Ayaw naman niya magpadala sa ospital. Tsaka wala din naman kaming pera. Kumusta na kaya si Mama? Sana ay dumating ang araw na mapatawad niya kami.
Wala nga unggoy yun. Saan saan nakakarating?
May iguana sa kasalan.
Giliw ko. Dito na ako.
Kumusta ka, Anselmo?
Ah, uh, eto may dinala ko sa yung sorpresa para sa baile mamaya.
Ano yan?
Kalamay yan.
Kala.
Nainip, <laughs> nainip ako maghintay sa'yo, ah.
Agad.
Ito, binili kita ng ano.
Isaw na naman yun.
Ano to?
Hindi, pumunta ako sa bayan. Tapos, eto, binili kita ng damit.
Napakaganda naman ito, Anselmo. Maraming salamat.
Ito pa.
Bagay ba sa akin?
Oo naman, kahit naman anong isuot mo, bagay eh.
Eh, saan ka kumuha ng pambili nito?
Ah, ano, binenta ko yung isa kong bakang natitira para may pambili ng damit para sa'yo.
Bakit, bakit mo naman ginawa yun? Sana pinanggamot na lang natin yung pera na ipinambili mo.
Gusto ko kasi maging masaya ka sa baile mamaya eh.
Magiging masaya naman ako. Hindi ko naman kailangan ng bagong damit eh.
Eh pero gusto ko, ikaw yung isa sa mga pinakamagandang babae na nandun mamaya.
Talaga ba?
Oo.
Maraming salamat ah.
Walang ano man.
Ganda.
Tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala oh.
Naroon sinta, pag-ibig mong wagas ang iyong madarama.
Dahil sa'yo nais kong mabuhay.
Dahil sa'yo.
Nakakahawa pala yung kurap-kurap.
Dahil sa isang bulaklak sa puso ko'y nasadlak.
Hindi mo lamang batid ang tunay kong damdamin. Iho, ikaw lamang ang iibigin.
Anselmo, gusto ko na sumayaw.
Ganun ba?
Maari ba tayong mag-ensayo ng buji?
Hindi mo pa ba naaral kahapon ng buchi?
Hindi pa masyado eh.
Halika.
Kinamot. Kinamot.
Sandali lamang, sandali lamang, Nidora.
Ah? An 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 Anselmo, okay, okay ka lang ba, Anselmo? Anselmo,
Ito na naman ang aking ulo, sumasakit.
saan ba nanggagaling ang kirot na iyong nadarama?
Ah,
Anselmo, tutuloy pa ba tayo mamaya?
sige. Tutuloy tayo mamaya. Huwag kang mag-alala.
Sigurado ka?
May aayusin lamang ako, ha?
Anselmo, mag-iingat ka ah. Aantayin kita dito.
Oh, babalik ako.
Pagluluto kita, irog ko mamaya ng lugaw na may itlog galing sa iyong mga manok.
Ah, saan ko yan? Babalik ako agad.
Aantayin kita dito, Anselmo, mag-iingat ka.
Sa bawat minuto na kasama ko si Anselmo, ay talagang napakasaya.
Ang saya-saya niyo, ate.
Oo naman, walang katapusang saya yun. Nadarama ko.
Nagsasayaw pa kayo ng budji.
Oo.
Sana itinuruan ka rin niya ng ano, yung chacharito, chacharon.
Buji lang ang nalaman kong sayaw.
Ay, nako.
Ikaw ba, ano bang sayaw ang alam mo?
Dati, puro sweet lang yung sayaw ko.
Wow.
Uy, sayaw marino.
Opo, gusto ko nakadikit lang ang aming mga katawan.
Yung ano, yung tango, yung tango, masarap din yan. Ayun, tango.
Opo, yung tango.
Tango.
Pwede ba tayo, Tinidora, magsayaw ng buji?
Ate, hindi tayo talo.
Hindi.